Ito guys, maghanap na naman tayo ng mga healthy food at ang aking lulutuin ngayon ay talagang napaka-healthy. Tingnan ninyo, nilagyan ko lang ng tubig, kamatis, sibuyas at saka lemongrass at asin. Ngayon, pakuluin natin ito at lagyan natin ng labong at saka saluyot at okra. At ang ilagay natin na ibang pangpasarap ay yung chicken cubes. Yung aking mahiwaga na chicken cubes. So, hintayin natin guys. So, ito na guys, kumukulo na yung ating sabaw. Ngayon, idagdag na natin yung ating labong. Yan guys, oh. Maputi. Ayan. Yum, yum, yum. Ngayon, halo-haloin muna natin ng kaunti. Tapos, lagyan natin ng takip at pakuluin hanggang sa maluto siya or hanggang sa lumambot.
At ito na guys, yung ating pinakuloang labong, malambot-lambot na yan. Ayan, so kailangan na nating timplahan yan. Ayun o. Pero hindi pa totally na luto yan. Kasi medyo matagal-tagal lutuin yung labong. At ang nilagay ko lang kanina dyan ay yung asin. So wala pa yung ibang mga spices. So ngayon ilagay na natin yung ating chicken cube para magkaroon ng lasa. At isunod na rin natin yung okra. Ayan guys, ginalagay ko na. Hindi ko na hinati yung okra. Masarap naman minsan yung buo lang. At idagdag na natin yung ating saluyot. Parehong madulas yung saluyot at saka okra. Masarap talaga yan sa labong pag pinagsama sila. Ayan. Ang ating gulay ngayon ay ano yan, vegetarian. Wala talagang halo na kung anong klaseng ulam. Pero sobra pang ulam ito guys, masarap. At relaxing na klaseng pagkain. Ngayon lagyan natin ng takip at lutuin ulit.
So ito guys, tingnan ulit natin ang kanyang resulta. Luto na pero parang crispy pa yung okra. So I think lutuin pa natin ng a couple of minutes pero halo-haloin muna natin yan. At pwede na rin natin tikman ang sabaw. So ayan guys, ang ganda ng aking okra. Very young. At ganun din yung ating labong. Ito, paminsan-minsan nakakatikim tayo pag nandito tayo sa sarili nating bansa. Matagal na yan na ginadream na makakain ng ganong klaseng gulay na very fresh. So habang nandito tayo sa ating sariling bansa, i-take advantage natin na makapagluto ng mga gulay na very fresh kagaya nitong aking ginawang vegetarian vegetable.
Ito na lang guys, natira sa aking nilutong labong. Kinain ng lunch hanggang dinner. So ito na lang natira oh. Kaunti na lang. <laughs> Mabilis. Kasi masarap. Ayan, at siya napaka-presko. Kasi minsan lang natin ito makain, kaya ganun. Excited, naganahan tayong kumain. Enjoyable kasi ganitong klaseng gulay. Relaxing nga. Kasi walang oil, talagang water lang. Very simple klaseng pagkain. At ito guys, maraming salamat sa panonood ninyo sa aking mga video at sa aking mga supporters, followers. Thank you, thank you sa inyong lahat. Lalo na sa mga followers na hindi ko nakilala but nandyan palagi sila, hindi nila ako iniiwan. Maraming maraming salamat sa inyo. And thank you. God bless everyone.